Kainin niya, guys, oh.
Paano nakaligtas?
Hi, guys. Kain tayo ng balot. Balot ng ano to? Balot ng
Balot ng UAE.
<laughs> Balot ng ano mo. <laughs> Pero hindi ako kumakain ng sisiw. Ano lang. So,
Walang sisiw mo kapatid.
sisiw lang. Ay, yung ano, tubig lang ba? Sa <laughs> eh, wala suka.
Diba?
Hindi kasi nagbili ng suka eh. Nagbili siya ng ganito. Pero, hindi siya nagdala ng suka.
Eh, nagbebe. Anim nga yan eh. Tatlong balot, tatlong penoy.
Pinoy kumakain ako. Pinoy talaga kinakain ko. Pero yung balot ng wala yung may sisiw. Hindi. Ito. Ito yan siya, guys. <laughs> Kainin ko dito yung dilaw lang at saka yung matigas. Yung nakasiksik. Alisin ko.
Ilagay mo dito.
Kainin niya. Eh!
Uh-huh.
<laughs>
Ilagay mo dito. Tignan mo, napakaliit-liit niya, oh.
Ayoko nga. Yan, guys.
Mm.
Wala na. Wala na yung ano, baby.
Sarap. Napakaliit-liit nga.
Yan lang. Yan yung paborito ko. Ito.
Wala asin, wala kang asin. Asin dun.
Wala nang dila. Ay, wala nang matigas.
Kasi nga napakaliit-liit ng ano niya. Sisiw niya.
Sarap siguro ito magsuka. May suka ako sa bahay kasi hindi mo siya nagsabi. Wala akong dalang suka. Maliit lang yung dilaw niya. Ito yung gusto ko eh. I mean yung matigas na puti.
Eh, kasi nga, maliit lang ano niya.
Hindi ko kayang lunukin yung sisiw.
Diyos ko, napakaliit-liit naman.
Ano ko dito? Basta ayaw kong lunukin yung sisiw. Yung sisiw na buhay, kaya. <laughs> Joke lang. Ganito na lang. Inaantok pa ako. Ano namin to? Breakfast.
Breakfast, yeah.
Breakfast. Bye!
Balot.
Kainin niya, guys, oh. Hindi na sila.
Pakanta nga. Pakanta kita eh.
Ito lang kainin ko, guys, yung dilaw. Yung bibi kinain na niya.
Bagtit siya, guys.
<laughs> Wala nga. Sungak. Another yellow. Yellow lang kinakain ko. Then, konting asin. Nasaan yung ano, salt? Sakit, masakit yung ano ko talaga. Meron pang puti eh.
Matigas yung ano niya. Hindi ako kumakain nito.
Ayaw mo kumain yan? Akin na.
Kasi
Baliktad na guys. Ayaw niya kumain ng ano. Ayaw niya matigas.
Dati matigas.
<laughs> Ako naman gusto matigas. Siya sa ano, buhay na bibi. Kaya ano tawag nun?
Pero hindi ako kumakain ng kwek-kwek.
Bakit? Masarap nga yung kwek-kwek.
Mm. Yung buhay, yung ano na, buo na. Ay, Mm.
Kwek-kwek? Ay, yung kwek-kwek na buhay?
Yung hindi, yung Yung sisiw na.
Piniprito? Ay, hindi.
Ayoko nun.
Kumakain ng quick. Hindi naman kwek-kwek yun. Kwek-kwek ba tawag?
Yung itlog pwede.
Itlog.
Anong tawag doon? Yung sa sisiw na.
Balot na <laughs> pinirito. Balot na pinirito.
Di ba meron ganun yung
Ano bang tawag nun, guys? Yung ano, piniritong sisiw na. Balot yun, di ba?
Ito pero yan. Pero
Ay, hirap. Walang suka. Sarap sa ito may suka. Galing pa to ng ano, Abu Dhabi.
Oo.
Pinaghirapan pa niya to niya.
Paghirapan ko yan and then ayaw niya pala ng ano.
Akala niya siguro, guys, kumakain ako ng ano, balot. Hindi na ako kumakain ng balot.
Hindi niya ba alam, guys, na 12 ang isa?
Mahal to, no? Mahal dito.
Mahal.
Magkano to?
12 ang isa.
Sa Pilipinas, ano, magkano ba to? Mahal na rin sa Pilipinas.
Mahal na eh. Mahal
Dati tag 20 lang to dun sa Pilipinas ata. 20, 25. Ano ganyan. Ano, wala na. Mahal na.
Ganito ba ang Penoy?
Oh, ganyan. Parang itlog lang.
Hmm?
<laughs> Tanga. <laughs> Hindi alam yung Pinoy.
Ganun. Parang itlog na nilaga nga lang.
Ano lang yan? Days lang ata yung ano, medyo matigas-tigas lang siya. Parang nadili lang siya ilang araw. Ito pa. Tigas naman.
Eh?
Tigas balatan.
Ayaw ko eh.
Uy, yung ano, hindi pa binalik ng estudyanteng kagwang.
Sabihin mo kay ano ha?
Nilagay mo kung sa ano.
Ha, over mo. Tinanggal.